Anong hinihintay nyo? Ha? Pagkain? Ha? Hmm? Hindi nga si Potpot naghihintay ng pagkain. Natulog nga si Potpot, oh. Pot, tulog ka, Pot. Sila po to, naghihintay sila ng pagkain, Pot. Naghihintay ka ng pagkain? Ha? Hintay ka ng pagkain? Hmm? Wala pa ngang hapunan. Five pa lang. Dapat six yung kain eh. Oo. Kaya seven. Hmm. Ikaw, ano, batik. Batik. Wala. Eh, huwag mo daw kasi laruin ang buntot niya. Inday liit. <laughs> Papatulan ka niyan mamaya, Inday liit. Oo, oo, sabi ko na eh, sabi ko na eh. Papatulan ka nga eh. Oo, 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 oo. Hmm, wawa ka dyan. Pag pinatulan ka niyan. Luna! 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 Ano yun, boy? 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 Yeah, boy. Galit ka? Hindi, Nay. Kumakaskas lang ako, Nay. Oh, oh, oh. Tama na yan. Nasira na yan, oh. Nasira na yan, oh. Mm. <laughs> Oh, okay na. Okay na. Hi, Pot. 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 Luna! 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 Hiwa-hiwalay kayong kumain, ah. Ano? Sarap, ge. Hindi liit. Toby and Luna. Si Orange, nakalabas si Orange. Nakalabas. <laughs> Hoy, Blinggit. Blinggit. Alam, mga agaw pa yan. Wag, wag. Wag ka dyan kay kuya. Halika, wag ka dyan kay kuya. Wag ka dyan. Ay. La, manda kayo, manda kayo. Nandiyan, <laughs> dalawa nakatalikod, oh. Didma lang. Ala, nang-agaw na siya kay ate niya, oh. Oh, wag.
Ay, wag! <laughs> Wala, ang kulit ni Rin, no? Lahat na lang inaagawan niya, oh. Oh. Wala. Okay, okay, okay. Umakyat pa, oh. Ikaw. Ikaw rin. Oh. Ah. Inuubo ka? Ha? Silipin kita nga. Saan ka? Saan ka? Ayan, oh, nasilip na kita, oh. <laughs> Inaabot. Ah, ikaw, silipin din kita. Dali. Oh, ikaw. Ang dalawa, oh. Mm. Meow. Kawawa. Kawawa. Mga mata, mga mata, mga mata. Mutain, mutain, mutain.